Umani ng positibo at magandang reaksyon yung naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos. Sabi niya, papalag ang Pilipinas kapag ipinagsawalang bahala ang soberanya nito sa West Philippine Sea. Ito ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang forum sa Australia.
Our independent foreign policy compels us to cooperate with them on matters where our interests align, to respectfully disagree on areas where our views differ, and to push back when our sworn principles, such as our sovereignty, our sovereign rights, and our jurisdiction in the West Philippine Sea, are questioned or ignored.
Matatandaan na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay nasa Australia ngayon at dumadalo sa isang ASEAN-Australian Special Summit. Ito na ang pangalawang balik ng Pangulo sa Australia at nung nakaraan ay inimbitahan din siya nito at nagsalita siya sa harap ng Australian Parliament. Umani nga ng maganda at positibong reaksyon ang pahayag na ito ng Pangulo mula sa mga netizens. Basahin natin yung mga naging komento ng ilan sa kanila. Yes, palagan na yan. The best ka, B B M. Saludo kami sa'yo. Tama ang desisyon ni P B B M Marcos Junior na ipagtanggol natin ang sovereign, malaya at sariling management ng Philippine territory. Hindi dapat lampasan ng China ang teritoryang karagatan at lupaing mga pulo ng bansa, bagamat kailangan ding ipaalam sa ating mangingisda kung hanggang saan ang teritoryo ng China at karatig bansa. It is the Foreign Affairs job to diplo- diplomatically speak at China to tell them where are their territorial lines at the sea. Finally, some good news to listen to. Sana palagi ganito, di ba? Umuusad o gumagalaw ang sitwasyon. Thank you, Sir P B B M, and to all our allied countries for supporting us and helping us for a better and peaceful future. Yan ang presidente, lumalaban. Good job, P B B M. Walang Pilipino hindi bibilib kay Mister President. Good job. Yan lang ang ilan sa mga positibong komento ng ilan nating mga kababayan tungkol dito sa naging pahayag ni President Bongbong Marcos. Bilang isang pinuno ng isang bansa, ganyan naman talaga dapat. Kailangan pumalag tayo sa sino mang nananakop sa teritoryo natin. Kung noong araw nga ay pumalag tayo sa mga nanakop sa ating bansa, eh ngayon pa kaya? Kayang-kaya natin yan basta't sama-sama. Kung ang pinaglalaban naman natin ay legal. Alam naman natin na napakahirap pumasok sa gulo, lalo na kapag digmaan na ang pinag-uusapan, bansa laban sa bansa. At ang magiging kalaban natin ay hindi naman ganun-ganun na lang.
Pero kung kinakailangan na talaga at kung ginigipit na tayo, eh bakit hindi? Siyempre papalag tayo. Hindi naman na ganun-ganun na lang, na magsasawalang kibo na lang tayo. At ibibigay na lang natin sa kanila yung mga teritoryong inaangkin nila na legal naman na tayo ang nagmamay-ari.
I have said it before, and I will say it again. The Philippines will not give a single square inch of our territory to any foreign power. The law is clear, as defined by the UNCLOS and the final and binding two thousand sixteen award on the South China Sea arbitration.